Naisip mo na ba kung ano nga ba ang nagpapalabas sa tunay na karakter ng isang tao? Ang mga introvert ay may natatanging paraan ng pag-alam nito nang hindi masyadong nagsasalita. Sa halip na maimpluwensyahan ng mga itsura o mga salita, tahimik nilang pinagmamasdan ang iba't ibang pangunahing pag-uugali na naglalantad sa tunay na karakter ng isang tao. Mula sa kung paano nila hinahandle ang mga problema hanggang sa kung paano nila tinatrato ang mga taong hindi nakikinabang sa kanila, may mga ugaling nagsasalita ng mas malakas kaysa sa anumang ipinahayag na kabutihan. Sa video na ito ay susuriin natin ang mga banayad ngunit makapangyarihang paraan ng mga introvert upang i-assess ang karakter ng iba at ihanay ang kanilang mga sarili sa pagiging tunay. Narito ang mga ugaling binabantayan ng mga introverts para makita ang totoo mong pagkatao. Number one. Paano nila hinahandle ang mga problema? Para sa mga introvert, ang mga hamon sa buhay ay ang tunay na pagsubok sa ating pagkatao. Nauunawaan nila na kahit sino ay maaaring magmukhang relax kapag ang buhay ay madali. Ngunit ang tunay na lakas ay lumalabas sa tuwing ang isang tao ay humaharap sa mga hamon. Ang mga introvert ay tahimik na nagmamasid kung ang isang tao ay humaharap sa mga hamon ng may katatagan, lakas ng loob at dignidad, o kung sila ba ay gumuguho sa ilalim ng pressure na napupunta sa paninisi o bitterness. Ang katangiang ito ay sumasalamin sa stoic na paniniwala na ang kahirapan ay isang opportunity na magpakita ng kabutihan. Ang mga naglalakbay sa mga paghihirap ng mahusay at may integridad ay lubos na nakakatugon sa mga introvert na naghahanap ng lalim at pagiging tunay sa kanilang mga relasyon. Number two, ano ang kanilang reaksyon sa mga pamumuna? Ang pamumuna ay isa pang moment of truth para sa pagpapakita ng pagkatao. Ang mga introvert ay binibigyang pansin ng mabuti kung paano tumutugon ng isang tao sa mga feedback. Ginagamit ba nila ito bilang isang opportunity para lumago o nagre-react ba sila ng defensive at nagagalit? Ang mga taong kayang tumanggap ng mga constructive criticism ng may pagpapakumbaba ay nagpapakita ng emotional maturity at kamalayan sa sarili, mga katangiang hinahangaan ng mga introvert. Ito ay umaayon sa stoic na prinsipyo ng pagtanggap ng mga kritik bilang isang tool para sa pagpapabuti sa sarili. Sa kabilang banda naman, ang sobrang defensive o dismissive na mga tugon sa pamumuna ay kadalasang nagpapahiwatig ng insecurity at saradong pag-iisip na natural na iniiwasan ng mga introvert. Number three, paano nila nilalarawan ang ibang tao? Ang paraan ng pakikipag-usap ng isang tao tungkol sa iba, lalo na kapag wala ang mga individual na yon, ay nagbibigay ng malalim na pananaw sa kanilang pagkatao. Ang mga introvert ay maingat na nagmamasid kung ang isang tao ay nakikisali sa chismis, minamaliit ang iba o nagpapalaki ng mga kapintasan para sa entertainment. Ang gayong mga individual ay nagpapakita ng insecurity, kawalan ng respeto o pagiging hindi mapagkakatiwalaan.
Sa kabaligtaran naman, ang mga taong umiiwas sa pagsasalita ng masama tungkol sa iba at sa halip ay pinipiling magpasigla at magbigay ng inspirasyon ay nagpapakita ng kabutihan, integridad at emosyonal na katatagan. Para sa mga introvert, ito ang katangian ng isang taong worth it sa kanilang pagtitiwala at koneksyon. Ito ay sumasalamin sa stoic na paniniwala para sa makatwirang pananalita at ang pag-iwas sa mga hindi kinakailangang drama. Number four, ano ang kanilang attitude sa tagumpay at pagkabigo? Ang mga introvert ay naniniwala na ang karakter ng isang tao ay makikita sa kung paano nila pinangangasiwaan ang parehong highs and lows ng buhay. Tahimik nilang napapansin kung ang isang tao ay nananatiling saligan at mapagkumbaba sa mga sandali ng tagumpay o nagiging mayabang. Napapansin din nila kung paano hinaharap ng isang tao ang kabiguan. Natututo ba sila mula sa kanilang mga pagkakamali at sumusulong o sumusuko ba sila sa self-pity at paninisi? Itinuro ng Stoic philosophy na ang balanse ang susi na naghihikayat sa mga individual na lapitan ang parehong tagumpay at pagkabigo ng may pagkakapantay-pantay. Hinahangaan ng mga introvert ang merong ganitong kaisipan dahil ipinapakita nito ang emosyonal na katatagan at disiplina sa sarili. Number five, paano nila tratuhin ang mga hindi makikinabang sa kanila? Ang isa sa pinakamaliwanag na tagapagpahiwatig ng pagkatao ayon sa mga introvert ay kung paano tinatrato ng isang tao ang mga individual na walang maiaalok sa kanila, gaya ng mga waiter, janitor o mga estranghero. Ang mga pakikipag-ugnayang ito ay kadalasang naghahayag ng tunay na kalikasan ng isang tao na malaya sa mga pagpapanggap o lihim na motibo. Ang mga introvert ay nagmamasid kung ang isang tao ay mabuti, marespeto at pasensyoso sa mga sitwasyong ito o kung sila ba ay mapang-api, bastos at entitled. Ang pag-uugali na ito ay nagsasalita ng marami tungkol sa kanilang mga halaga at moral compass. Ito ay malapit na umaayon sa stoic na pananaw na ang bawat individual, anuman ang katayuan, ay nararapat sa dignidad at paggalang. Number six, paano nila pangasiwaan ang kapangyarihan? Ang kapangyarihan ay maaaring maging isang magnifying glass na naglalantad ng tunay na intensyon at prioridad ng isang tao. Ang mga introvert ay lubos na nagmamasid sa kung paano ginagamit ng isang tao ang otoridad. Ginagamit man nila ito upang iangat, bigyang kapangyarihan at protektahan ng iba o upang mangibabaw, kontrolin at maliitin ng iba. Ang katangiang ito ay partikular na mahalaga sa mga introvert na pinahahalagahan ang pagiging patas, pakikiramay at kababaang loob. Ang mga taong napinsala ng kapangyarihan o ginagamit ito upang pagsamantalahan ng iba ay malamang na hindi makakuha ng kanilang respeto. Sa kabilang banda naman, ang mga humahawak sa otoridad ng may integridad at responsibilidad ay ang nag-e-embody ng stoic idea ng mahusay na pamumuno.
Number seven, ang kanilang consistency sa mga aksyon at salita. Ang integridad ay non-negotiable para sa mga introvert na kadalasang nakakapansin ng mga inconsistency sa pagitan ng sinasabi ng isang tao at kung paano sila kumilos. Ang mga pangakong ginawa ngunit hindi tinupad, exaggerated na mga pag-aangkin o mga aksyon na sumasalungat sa mga nakasaad na paniniwala ay mga agarang red flag para sa kanila. Ang mga introvert ay humahanga sa mga individual na nananatiling consistent at iniaayon ang kanilang mga salita sa kanilang mga aksyon dahil ito ay nagpapahiwatig ng katapatan, pagiging maaasahan at pagiging tunay. Ang halagang ito ay malalim na nakaugat sa Stoicism na nagbibigay diin sa pamumuhay na naaayon sa mga prinsipyo ng isang tao at pag-iwas sa pagkukunwari. Number eight, paano nila ibinabahagi ang kanilang oras at enerhiya? Ang oras at enerhiya ay mahalaga at ang paraan ng paglalaan ng isang tao sa mga ito ang nagpapakita kung ano ang tunay nilang pinahahalagahan. Ang mga introvert ay napapansin kung ang mga tao ay gumugugol ng kanilang oras sa pag-aalaga ng mga makabuluhang relasyon at paghahangad ng mga layunin o sinasayang ito sa mga mababaw na hangarin at panandaliang mga kasiyahan. Ang mga taong inuuna ang lalim at layunin ay nagpapakita ng mga halaga na naaayon sa introspective at intentional na kalikasan ng mga introvert. Hinahangaan ng mga introvert ang mga individual na nagtatakda ng malusog na mga boundaries at matalinong namamahala sa kanilang enerhiya dahil nagpapakita ito ng kamalayan sa sarili at disiplina. Number nine, ang kanilang presensya at self-control. Ang pasensya at emosyonal na regulasyon ay mga pangunahing markers ng pagkatao para sa mga introvert. Sila ay partikular na naaayon sa kung paano kumikilos ang isang tao sa ilalim ng stress o pagkabigo. Nananatili ba silang kalmado o kung nagiging reaktibo ba sila at mapusok. Pinahahalagahan ng mga introvert ang mga nagpapakita ng self-control dahil sinasalamin nito ang emosyonal na katalinuhan at lakas. Ito ay naaayon sa mga Stoic lessons na naghihikayat na mastery ng emosyon ng isang tao at isang nasusukat na tugon sa mga hamon ng buhay. Sa kabilang banda naman, ang mga taong walang pasensya o sobrang reaktibo ay madalas na gumagawa ng kaguluhan na likas na iniiwasan ng mga introvert. At number ten, ang kanilang kakayahang makiramay. Ang empatiya ay isang pundasyon ng malakas na karakter at isa sa mga katangiang pinahahalagahan ng mga introvert. Tahimik nilang pinagmamasdan kung paano tumutugon ang iba sa mga emosyon at pakikibaka ng mga taong nakapaligid sa kanila. Nag-aalok ba sila ng pag-unawa at suporta o binabalewala nila ang damdamin ng iba? Ang kawalan ng empatiya ay kadalasang nagpapahiwatig ng pagiging makasarili o emotional maturity, habang ang tunay na pakikiramay naman ay nagpapakita ng isang malalim na pagmamalasakit at taong may kamalayan sa sarili. Para sa mga introvert, ang kalidad na ito ay non-negotiable din dahil ito ang bumubuo ng pundasyon ng makabuluhan at mapagkakatiwalaang mga relasyon.
Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na mas pinipiling magmukhang mangmang na mga introvert sa maraming sitwasyon. Shoutout kay Miguel Pajarillo. Sabi niya, shoutout po sir, good evening. Tama sir, ginagawa namin yan para makontrol ang sitwasyon, para maiwasan ang mga tanong ng mga extrovert. Sabi naman ni Jay Parenas, ako na di mahilig makipag-compete, pero sa totoo lang nakakatawa yung mga tao na naggagaling-galingan lang. At ayon naman kay Junjun Perang, totoo, talagang mas pinipili kong walang alam para matukoy ko ang isang tao, kung ano ba talaga ang totoong intensyon. Kaya nag-o-observe na lang ako para malaman kung sino ang totoo at peke. At shoutout din kila Elnie Palaw, Andy Jim, Rodelio Bola, Team In T V, Reg, Ferlita Boneo, Macy Isla, Ryotasu F R, Leonard Palermo, J D Sarip, Trishka, Selbam Singh, Marie Delight Worker, at kay Gina Lim watching from Calgary, Canada. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout para sa susunod na upload. Salamat sa pagsama sa pagtuklas natin ng sampung banayad ngunit makapangyarihang paraan kung paano sinusuri ng mga introvert ang tunay na karakter ng isang tao. Nakakamangha kung gaano tayo matututo sa pamamagitan lamang ng pagmamasid sa maliliit na bagay, mga kilos, ugali at reaksyon na naghahayag ng higit pa kaysa sa mga salita kailanman. Kung nakita mo itong insightful, huwag kalimutang pindutin ang like, ibahagi ito sa mga taong nagpapahalaga sa mga pananaw na ito at mag-subscribe para sa higit pang mga talakayang tulad nito. Tandaan, ang tunay na karakter ay nasa mga detalye at ang mga introvert ay alam kung paano ito makikita. Hanggang sa susunod, manatiling thoughtful at curious. Alam mo ba na mas pinipiling magmukhang mangmang ng mga introvert sa maraming sitwasyon? Panoorin mo sa video na to.